Oh, walang hiya ka! Halika rito! Ha? Ano? Ha? Ano? Akala mo, ha? Urungan kita! Tama na po! Walang hiya ka! Mas walang hiya ako! Mas walang hiya ka, Alma! Kapal ng mukha mo! Ha? Ano?
Kuya!
Ha? Ano?
Alma?
Ano?
Alma?
Ha?
Ano ba to?
Ha? Ilayo mo sa akin ang babaeng yan! Hindi pa tayo tapos, ha? Hindi pa tayo tapos! Walang hiya ka!
Tama na, Alma!
Iwan mo nga ako! Ha? Iwan mo ko!
Nalulungkot po kaming lahat dito sa aksidenteng nangyari kay Miss Judith Elbamo. Sa ngayon po ay nakahanda ng operahan si Miss Judith. Hinihingi po namin sana sa inyo na ipagdasal po natin siya nang maging matagumpay ang kanyang operasyon. At bilang kapalit ni Miss Judith, gagawin ko po siyang inspirasyon. Umasa po kayo na patuloy po kaming magbibigay ng isang programang magpapamalas ng katibayan at katapangan ng mga kababaihan.
Iaano sa ano yung
Ako po